Sa unang pagsalaksak ni Idol Kagawad Jeric Fabian ay mintis ang kanyang mga pagpuntos mga idol. Pero isa ito sa kanyang mga paraan upang uminit ang kanyang makina. Sa kabila ng kanyang pagiging veterano bilang isang manlalarong Angileño mga idol, ay hindi mo pa rin ito magugulangan dahil ito ay napakautak pa rin lumaro upang siya ay makapuntos ng napakainam at napakaswabe. Sa katunayan, ito ay nakapagtala ng isang N one play at sa pagtira ng bonus throw, hindi ito nagmimintis. Binansagan itong si Kagawad Fabian ng Mister Fundamentals ng Angeles City nang dahil na rin sa kanyang masuswabe at may inam na pagpuntos. Bawal ang kumurap sa kanyang harapan dahil ito ay isang sharpshooter at kaya niyang pumuntos ng napakainam sa three-point area. Napaka-humble na player talaga itong si Kagawad. Ang sabi niya na pag-iiwanan na daw ng mga kabataan ngayon. Ngunit sa kanyang mga pinapakita mga galawan ay parang ngayon pa lang ito umuusbong at sumisikat sa larong kinahiligan. Si Idol Jeric Fabian ay kasalukuyang kagawad sa Pandan, Angeles City, kaya naman shoutout sa lahat ng mga taga-Pandan dyan. Hindi ito nagmimintis sa mga free throws, two out of two, at sa kanyang pagsalaksak ay napakainam nitong pinupuntos. Kagawad Jeric Fabian ng Tikas Kapampangan, luwid ko, luwid la rin Kapampangan Ballers.